Payo sa mga kapatid na Muslim na hindi nag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Bismillah, mga kapatid sa Islam. Ako muli si Legendary at magbibigay ng kaalaman tungkol sa Islam at isa sa pinakamahalagang buwan at araw ito ang Ramadan. Ang Ramadan ay hindi lamang isang buwan ng gutom at uhaw. Ito ay buwan ng habag, kapatawaran, at paglilinis ng ating mga kaluluwa. Ngunit paano kung hindi natin tinutupad ang obligasyong ito? Ano ang mawawala sa atin? Ano ang parusa sa hindi pag-aayuno? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pag-aayuno, ang biyaya nito, at ang kaparusahan sa mga lumiliban dito nang walang sapat na dahilan. Halina't alamin natin, inshallah. O kayong mga naniniwala, itinakda sa inyo ang pag-aayuno. Surah Al-Baqarah 2 verse 183. Kahalagahan ng pag-aayuno sa Ramadan. Ang pag-aayuno sa Ramadan ay hindi isang opsyon, ito ay isang obligasyon sa bawat Muslim. Sinabi ni Allah sa Quran, "O kayong naniniwala, itinakda sa inyo ang pag-aayuno gaya ng itinakda sa mga nauna sa inyo, upang kayo ay magkaroon ng takot kay Allah, taqwa." Surah Al-Baqarah 2 verse 183. Ibig sabihin, ang pag-aayuno ay hindi lang para sa gutom at uhaw, kundi para palakasin ang ating takot at pagmamahal kay Allah. Biyaya ng pag-aayuno sa Ramadan. Kapatawaran ng kasalanan. Sino man ang mag-ayuno sa Ramadan nang may pananampalataya at naghahanap ng gantimpala mula kay Allah, ang kanyang nakaraang kasalanan ay patatawarin. Sahih al-Bukhari 38, Sahih Muslim 760. Isang espesyal na gantimpala mula kay Allah. Ang bawat gawain ng anak ni Adam ay para sa kanya, maliban sa pag-aayuno. Ito ay para sa akin at ako ang magbibigay ng gantimpala para rito. Sahih al-Bukhari 1904, Sahih Muslim 1151. Ang pintuan ng Ar-Rayyan. Sa paraiso ay may isang pintuan na tinatawag na Ar-Rayyan. Ang mga nag-aayuno lamang ang papasok dito sa araw ng paghuhukom at walang sino man ang papasok dito maliban sa kanila. Sahih al-Bukhari 1896, Sahih Muslim 1152. Kaparusahan sa hindi pag-aayuno ng walang dahilan. Ang pagliban sa pag-aayuno ng walang sapat na dahilan ay isang malaking kasalanan. Sinabi ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, "Sino man ang hindi mag-ayuno ng isang araw sa Ramadan nang walang dahilan o sakit, kahit pa mag-ayuno siya sa buong taon bilang kapalit, hindi niya ito mapapalitan." Sunan Abu Dawud 2396, Tirmidhi 723, Ibn Majah 1672, Sahih al-Bukhari 1935. Ibig sabihin, hindi ito maaaring mapalitan ng ibang araw. Napakalaking kasalanan ito. Paano kung hindi ka nakapag-ayuno noon? Magsisi kay Allah ng taos-puso, gawin ang kada, pagbawi ng ayuno, kung may lehitimong dahilan ka noon. Iwasan ang hindi pag-aayuno sa hinaharap ng walang dahilan.
Mga kapatid sa Islam, hindi natin alam kung darating pa ang susunod na Ramadan sa ating buhay. Ang pagkakataong ito ay isang biyaya mula kay Allah. Huwag natin itong sayangin. Ang Ramadan ay buwan ng awa, pagpapatawad, at paglilinis ng ating mga kasalanan. Kung ikaw ay nakaligtaan mong mag-ayuno noon, bumalik ka kay Allah, siya ay Al-Ghaffar, ang mapagpatawad. Ang pintuan ng pagsisisi ay bukas pa. Ngunit hanggang kailan? Huwag nating hintayin ang araw na sarado na ang pintuang iyon. At magsisi kayong lahat kay Allah o kayong mga mananampalataya upang kayo ay magtagumpay. Surah An-Nur, 24 verse 31. Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Legendary. Magsama-sama tayo sa pagpapalaganap ng kaalaman sa Islam. Jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.